Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? Yo.
Flip cap, make some noise! Let me introduce to you the man on my right, Izen!
Naranasan nyo ba na sa inyo'y walang kumakampi? Yung tipong kahit kausapin nyo wala pa rin pake. Wala ka nang magagawa, tinatanong ang iyong sarili. Para ka ng baliw, kausap ko mga aliw.
And the man on my left, Heavens Gate!
Sarap higupin batong umuusok, gulong ng bato ay aking pinagmamasdan. Habang ako ay di pa nahimasmasan, nagkaroon ng barkada dahil sa kanila kung bakit naghirap at nalulung sa.
Yung timer! Timer! Binabati ko nga pala ulit yung FMCC. Thanks for my shirt. FMCC sponsor. Kaso na naman to, demanda.
Gagawa pa tayo mamaya. Sorry na, sorry na.
Ano yan? Sorry na. The man on my right, call on the air.
Okay na mo, ako patalo ngayon ah.
Who goes first?
Hindi, siya pa na.
Tails. Japet. Japet. 1 minute for Japet! Ay, sin pala, hindi Japet.
Ha?
Go!
Di ba ikaw si Side? Tang ina, tangi ka pala. Ikaw, yung pala, tangi ka sa tartaduhan! Shut the fuck up! Ito ay digmaan, hindi ito tsupaan. Tang ina, pag ako'y nainis, uupaan kita.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Bigyan mukha mo, parang puing binuklat. Tang ina. Bigyan kulay na yung balat, kulay burat. Palagi na urat, na chick mo may burat.
Last 10 seconds, last 10 seconds.
Shut the fuck up! Alam mo, simula pa lang, ikay mababaon. Tang ina! Tang ina ang kalaban ko, nagkulang sa sabon.
Time, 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 time. Maganda.
Kaya kay Aizen, huwag kang mag-angas. Pag ako'y nabanas, ulo mo'y magkakabutas.
Time, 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 time.
Time, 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 time.
Grabe. Go, Bataan! Grabe. Napakainit ang laban.
Init, init.
Napakainit ang mga mukha nyo. The man on my left, Heaven's Gate. Palakpakan muna natin siya.
Okay. Isang minuto. Tahimik lang ha. Go!
Japeth, ako pa ang napili mong kalaban na hindi ka naman malupit. Umiwas-iwas ka, baka ika'y mahagupit. Kamukha mo si Kuya Tony Pet. Grabe. Para kang Pokemonster. Dahil pa dinaanan ng twister. Dapat sa'yo tinatapon sa river. Ang sarap po hampasin ang sleeper. Naglakad ako sa may kanto, nakita ko Japeth Tubero, nakaplug pa yung number mo. Ayun ang babagong sideline. Para kang kumakain ng burak, mahilig ka ba sa Cerelac? Sa Pigrolac? Bakit mukha ka mo akong lumobo? Nanay mo ba si Jessica Soho?
Galing, galing!
Japeth, huwag ka na mag-inaso, hindi ka aso, baboy ka, tandaan mo.
Time, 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 time! Grabe, matay tayo sa laban!
Ang lakas! Ang lakas!
Grabe, grabe! Round 2, round 2! Isang minuto ulit para kay Japeth! Palakpakan muna! Oh, tahimik, tahimik!
Kill yourself!
Go!
Matira mo sa akin ang ipupuna. Dahil itong kalaban ko aking ibubura. Kahit umuwi pa ng kobra, hindi ko ubra. Dahil ang talento ko, mas magaling pa sa obra maestra.
Magaling!
Bastusan na pala ito ay sabihin mo sa akin wala akong modo. Hoy, gago, kahit pati todo mamatira mo sa akin nakagago. Kahit itropa mo mamahurado, hindi ka mananalo sa style mong bano!
Tuloy, tuloy, tuloy!
Kaya ikaw, sa akin huwag kang makangat kay Izen.
Okay, tuloy, tuloy! Tuloy, tuloy, tuloy! Back, back!
Na matigas. Dahil titi mo lang tumitigas pag ako'y nakakahubad na matikas.
Grabe, grabe! Round 2!
Freestyle na ba ang tawag mo dyan? Nakakatakot naman. This my style, you can own my style. Kasi ikaw isang pedophile. Ano may tsura mo?
Time na!
Si Aaron na naman!
Okay na ulit!
Si Aaron na naman!
Thanks! FMCC for my shirt!
Kaso yan!
Kaso na naman! Binabati nga pala namin yung rooftop. Matindi natin kalaban to sa YouTube, pare. Palakpakan naman natin sila.
Respect the rooftop!
Timer namin, nakakaawa, nagpapabate. <laughs> Salamat. Salamat, salamat. Yung masabi ng unang judge, Ryan.
Timer, timer yun.
Si Japeth tsaka si Heavensgate malupet parehas OT-OT.
OT, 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 OT. Next! Si Tiny ng Dota!
Tiny! Tiny! Tiny!
Check the back up! Ano, parehas malupit. OT ako. Lupit.
OT, OT, oh. Si Police, binabati ang Station 5!
Magaling si Japeth saka si Heaven's Gate. OT ako.
OT, OT. Ah, si Kokoy, na minsang nanalo! <laughs> Masabi?
Ang ganda sana ng mga banat ni Japeth eh, kaso magaling si ano eh, Heaven's Gate. OT tol, OT.
Ah.
Dikit laban eh.
Last judge! Ang natalo, walang panalo! <laughs> Yambal!
Ano, malupit ng mga banat na ano ni Japeth, pati ni Heaven's Gate, OT ako, sir.
OT! Sabi ng crowd, OT!
Japeth, manalo, matalo, cute pa rin ako. Putang ina mo. Ilan na ba ang nakantot mo? Ako isang dosena. Payo ko sa'yo, pumunta ka sa banyo, mag-drawing ka ng pekpek sa kamay mo, este puki na para malaki. Sabay kumanta ka lang, mangga, mangga, hinog ka na ba? Salsal, titi, tigas ka na ba?
Teka, wala tayo sa showtime. Tuloy! Tuloy!
Tuloy!
Respect Nick! Oy, shut the fuck up! Shut the fuck up! Fuck you!
Japeth, eto decision na to. Alam mo na kung sino ang panalo. Huli mo yan sa loob mo.
Oh. 10 seconds, 10 seconds. 10 seconds!
10 seconds, 10 seconds. Ano to tumbling eh?
Japeth, kamukha mo si Imang, para kang kampanerang Kuba. Kano ano mo ba si Rosalka?
Time, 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 time. Puso lang. Grabe. Puso. Grabe init ng laban. Puso. Puso lang, puso. Isang minuto para kay Japeth. Palakpakan naman dyan. Timer.
Kuya, huwag kasi kayong maingay.
Kuya, kuya, respect si MC.
Shut the fuck up!
Kill yourself!
Kill yourself!
Isang minuto para kay Japeth. Go!
Ba't yung mga tira mo walang katuturan? Bago suwit ang budburan. Huwag niyo tularan to, bas snatcher to sa anto. Oh! Putang ina nito, minura ako. Mumurahin ko to. Putang ina mo talaga. Huwag ka ng ina mo. Mamatay ka na. Sa lahat na to. Ibig na ako nagjo-joke. Ibig sabihin nito ako rin matatalo.
Listen, listen. Kill yourself. Last 10 seconds na, pare.
Ikaw pare, binuna mo ako kanina, hampasin mo ko ng slippers. Tignan mo ang itsura mo kung mahirap.
Oh.
Kumpara sa akin, ako'y nakasapatos, ika'y nakatsinelas. Tangina, parang ang tambay sa anto.
Tribo yan, pre, tribo.
Ano masabi ng judge? Yan, Judge Ryan, di ba?
Magaling, magaling. Magaling, magaling silang dalawa. Pero para sa akin, Heaven's Gate.
Next judge! Palakpakan natin si Tiny ulit!
Tiny, saan mo na?
Malupit si Japet. Malupit si Japet pero ano, mas magaling talaga si Ian.
Ian. Up! Ang gagraduate na pulis na!
Maganda yung banat ni Japet kaso medyo nabubulol eh. Kay Ian ako.
Ian. Last, Kokoy!
Ano?
Okay, the great.
Nabulol konti si, ano eh, si Japet. Kay Ian ako tol.
Ian. At ang kasaling walang panalo! <laughs>
Ano? Si Japet nachuchu kasi. Si kay Evans Gate ako, boto kay Evans.
Ating panalo, pare! Si Heavensgate! Palakpakan natin! Yakap, yakap! Yakap, yakap, yakap!
Para sa mga haters namin!